Kamusta na kayong lahat? Welcome to Storytime with Tita. Ang babasahin naman nating kwento ngayon ay Si Pagong at si Kuneho, mula sa Philippine Folktales na panulat at guhit ni Ram Cruz. Simulan na natin. Masayang namumuhay sa kagubatan ang iba't ibang mga hayop na may kanya-kanyang natatanging kakayahan. Isang araw, nakasalubong ni Kuneho si Pagong. Dahil sa makupad maglakad, pinagtawanan siya ni Kuneho at nilait. Napakaiksi ng paa mo, Pagong, kaya ubod ka ng bagal maglakad. Wala kang mararating niyan. Pangungutya ni Kuneho. Labis na nainsulto si Pagong sa sinabi ni Kuneho. Napakasakit mo namang magsalita. Mabagal nga ako, ngunit matibay naman ang katawan ko. Hindi mo ako matatalo. Ang paghahamon ni Pagong. Nabibigla ka yata, kaibigang maliit. Baka mapahiya ka lamang. Pagyayabang ni Kuneho, sabay halakhak ng malakas. Ha ha ha! Para magkasubukan, magkarera tayo sa bundok na yon. Itinuro ni Pagong ang abot tanaw na bulubundukin. Sa sobrang bilib ni Kuneho sa kakayahan, ay nagtawag siya ng mga kaibigang hayop upang masaksihan ang kanilang pagkarera. Nais niyang ipahiya si Pagong sa harap ng mga kaibigan pag natalo niya ito. Nagsipwesto na ang magkatunggali sa panimulang linya habang naghihiyawan ang ibang mga hayop. Handa na ba kayo? Ang tanong ni Matsing na siyang magbibigay ng hudyat panimula. 1, 2, 3, takbo! Ang sigaw ni Matsing.
Magkasabay humakbang sa linya ang dalawa. Ngunit higit na malalaki ang hakbang ni Kuneho. Nagpalundag-lundag siya hanggang sa tuluyan na niyang marating ang paanan ng bundok. Paglingon niya ay di na niya matanaw si Pagong sa likuran. Patuloy lamang sa paglakad si Pagong habang pinagtatawanan ng nanunood na mga hayop. Hindi niya pinansin ang pangungutya ng mga ito at nagpatuloy lamang siya sa paglakad ng di lumilingon. Halos mainip sa paghihintay si Kuneho na makita si Pagong sa kanyang likuran. Ilang beses siyang huminto, ngunit wala siyang nakita ni anino ni Pagong. Dahil malaki ang tiwala sa sarili, pinasya niyang matulog muna nang marating ang kalagitnaan ng bundok. Patuloy lamang sa paglakad si Pagong hanggang sa madaanan niyang mahimbing na natutulog at naghihilik si Kuneho. Nilampasan niya ito at nagpatuloy sa paglakad hanggang marating niya ang dulo ng karera. Nang magising ay muling lumingon sa likod si Kuneho. Ngunit di pa rin niya nakita si Pagong. Maliksi itong nagpalundag-lundag patungo sa itaas ng bundok. Laking gulat niya nang matanaw si Pagong na nakatayo na sa tuktok ng bundok. At naunahan na siya. Laking pagsisisi ni Kuneho. At dito nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Si Pagong at si Kuneho. O, may natutunan ba kayo sa ating kwento ngayong araw? Sana'y nagustuhan niyo ito at mag-subscribe lamang sa ating channel para mas marami pa kaming maihatid na kwentong tulad nito sa inyo. At samahan niyo kaming muli sa susunod ha! Dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!